Good morning, tropa! Tara, kain tayo ng pares dito sa Cabuyao, Laguna. Isang pares nga, kuya. Ito yung totoong pares, tropa. <laughs> Hindi yung napapanood natin, yung Diwata tsaka Hiwaga. Hindi lasang pares yun. Sigurado, iba lasa na. So pag sinabi mo kasing pares, beef dapat. Beef ba to o kalabaw? Beef. So ito yung talaga authentic na lasa ng pares. Hindi mo pwedeng gawing pork yun. So hindi na pares yun para sa akin. Tapos may rice. So dito tropa, 50 pesos. Kaso hindi siya only rice. Only sabaw siya tropa. For 50 pesos. Tapos syempre, depende sa panlasa mo. Kaya marami siyang seasoning dito. Gusto mo maanghang, gusto mo maasim. So ikaw magagawa ng sarili mong panlasa. Meron din siyang mami tropa. Yung mami naman, sariling gawa niya yung pansit. So 30 pesos daw kapag walang kanin. Tama? Tapos pag may kanin, 40 pesos. May laman na rin yun. Bukas na si kuya dito ng ano, alas 6 pa lang. Pero minsan 8 AM pa lang, ubos na. Kasi masarap din yung pares niya. So laging ubos, walang tira. Pwede ka rin humingi ng taba. Gusto mo ng maraming taba, pwede kang humingi ng humingi. Only taba. <laughs> Pero kagandahan talaga, beef. Hindi baboy, beef. So yung lasa niya, malinamnam. Ang sikat na sikat sa Maynila yung Diwata, tsaka yung Hiwaga. Sa amin dito, tindero namin dito, si Naruto.
影分身の術。
Di pa sa plato. Kahit sawa kayo, pa-picture kayo dito kay kuya. <laughs> Sarap po. Kanya-kanya ng timpla ng pares eh. Iba yung sabaw, malapot. Yung sabaw nung kay kuya parang ano, parang Gotong Batangas style. Parang gano'n. Parang sa Pabings. Kung nakatikim na kayo ng Pabings, malapit na yung lasa niya sa Pabings. Sarap. Ito dapat ang tikman nyo. Hindi na kayo dumayo ng Maynila, pipila pa kayo. Toll gate pa kayo. Ah, may sabaw kuya. Tsaka sibuyas. Humingi pa tayo ng sabaw. Tsaka sibuyas. Kaya lang dapat, kung pupunta kayo dito agahan nyo. <laughs> Minsan kasi alas 8 pa lang, ubos na. Imagine mo tropa, oh, ang pinapakain ni kuya, dito lang sa Mabuhay. Phase 3, phase 7 lang. Pero ubos na ubos. Sabaw pa lang, solve na. Yan oh. Ito dapat yung ingredients ng pares. Puro baka.
Panang baka.
Paa ng baka. Ang lambot ng laman. May hangover ka, tanggal hangover mo dito. Yan na. Wala na yung pawis ko. Di ba kay Diwata, ang daming tira. Dito, pansinin mo, sabaw lang yung tira. Walang tirang kanin, walang tirang laman. Ubos. Kasi masarap. Masyado lang hype yung kay Diwata eh. Curious na curious yung tao. Kaya pumupunta kahit pumipila ng 2 oras. Pati sipon ko, tumutulo na. Napadami yung sili nilagay ko.
Ah. Marami na akong nakainan na pares eh. Pero para sa akin, pinakamasarap talaga sa Pabings, sa Calauan, Laguna. Tapos yung kay Kuya Oliver sa Batangas. Tapos pangatlo to. Pangatlo sa pinakamasarap. At the same time, 50 lang, 50 pesos. 50 pesos lang. Plus walking distance lang sa bahay. Hindi sabaw. Pero syempre, hinay-hinay pa rin. Hindi natin pwedeng araw-arawin. Taas ang cholesterol. Smooth. Kasi masarap, kaya ubos. Walang soft drink si kuya, pero may tubig naman. Walang bayad yung tubig. Tapos yung gamit niya, disposable na kutsara. Tapos yung mangkok mo, may plastic. Inumin natin yung sabaw. Sarap. Tataktak yung pawis ko. Mag-take out tayo ng ano. Mami, kuya.
Mami.
Oo. Para kay misis. Baka makita niya tong vlog ko eh. Sabihin, hindi ko siya sinama. Grabe pawis ko, tropa. <laughs> Pati sipon ko, tumutulo.
Oo.
Napaanghang. Naparami lagay ko ng ano, sili. Ito naman yung mami. 30 pesos yan, di ba kuya?
Oo.
May mami na, may homemade yung noodles. Tapos may laman. Tapos sabaw. Patimplahan na, kuya.
May sili?
Oo. Ay, huwag na. Baka maanghang.
Kalamansi.
Yan ang sibuyas tsaka bawang yun. So may sibuyas bawang din. Yun. Baka pag napanood ni Diwata to, gayahin tong mami. Wala yatang mami sila Diwata eh, no? Pares lang. Sabaw niya, no? So yung sa akin, 50 pesos. Tapos yung kay Mrs. 30. So total of 80 pesos. May take out pa tayo. Sarap.
Boss, mami. Ay, sa mami.
Kung sakaling may hangover ka, tanggal talaga ang hangover mo dito. <laughs> Bayaran na natin. 80 pesos. Kaya, thank you. Karaniwang customer ni Kuya yung mga pauwi galing trabaho. Tulad yan, mga nakamotor. So tulad ko, pauwi na rin ako, di ba? So, uwi na rin tayo. Busog na tayo eh. Panis yan Diwata niyo, tsaka yung hiwaga niyo. <laughs> Kasi sa amin, yung nagtitinda sa amin ng pares, si Naruto.
影分身の術。
Kaya tropa, busog na busog na ako. So, dali na natin tong mami kay Mrs. habang mainit pa. So, there you have it, tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, subscribe. Buti pa si Tonton. Yes, susunod, tropa. Buti pa si Tonton. Peace. Bye. Busog ako ah. Tulog na tayo. Pasok pa tayo mamaya.